Nagbabalik na naman si Boy Kubos, kabayan. So tuturuan ko kayo dito, kabayan, ha, sa mga hindi nakakaalam. So paano ba dito makakuha? Kasi ito, kabayan, ha, gusto ko lang malaman ninyo na nakaset yan sa voltage, ha. Sa mga ano to ha, mga baguhang electrician na nga ang tutorial na to ha. Pero wag niyong pansinin ang wiring ha, kasi hindi ako ang gumawa niyan, iba ang gumawa. Hindi talaga akong gumawa kasi hindi ganyan ako gumawa, no? So nandito ako sa labas ngayon, meron akong ipapakita sa inyo kasi pina-check to eh sa akin eh. So actually, i-renovate pa to, tatanggalin to kasi hindi talaga to makapasa sa akin. So pinatingnan sa akin kung okay ba o hindi. Para sa akin, okay naman yung mga connection, ang ano dito, yung power. Ang hindi okay, yung walang earth. Walang earth, hindi safety. Pero okay naman. So gusto ko lang malaman ninyo na ano to, 393 ang ano dito, 393 ang supply. Yan. So ang supply 393 or 380. Kasi ito 3 phase to, sa elevator to, mga 3 phase dito, 3 phase elevator to eh. Kaya kailangan ng 380 na supply dito. So ito, ano lang to, 110 110 to. 220 volts, 220 volts, kabayan, itong mga isa-isa dito. Kasi yung ano dito, yung kukuha ka ng 220, dapat kukuha ka ng isang linya dito at saka dito sa neutral, kasi ang resulta niyan, kabayan, yan o, 226 yan, 220, 230, 226, yan yung parehas na yan, kabayan. Ano? Yan. So kung mag-wiring ka ng ilaw or outlet, siyempre karamihan 220 volts lang man talaga yung ginagamit natin, lalo na sa mga outlet. Kukuha ka ng isa dyan sa neutral, tapos kukuha ka ng isa dito. Example, ito spare to, spare, walang wire. So i-check mo yan, kabayan, oh. So dyan ka kukuha, isang wire dyan, tapos isang wire dito. Para ang resulta, yan, 226 volts. So gagana yung outlet mo or yung ilaw mo. So paano din mag-check ng grounding? Itong ground na to, kung buhay, okay ba to? Itapat mo lang yan dyan, kabayan. No? Ito yung main, no? Itapat mo lang yung, ilagay mo lang yung tester mo dyan. Tapos mag-check ka lang dyan kahit isa dyan. Pag ang resulta niyan 220, ibig sabihin okay yung grounding na yan, itong cable na to.
So yan kabayan, no? Ibig sabihin, okay yung grounding. So ganyan mag-check kabayan. So actually, renovate pa to kabayan. Tatanggalin ko talaga tong panel ito. Kasi nga mga ano yan, yung mga butas-butas, wala yan, hindi yan pwede sa akin. Hindi yan kapasayan ka sa akin kabayan. So yun lang.